Mga kabornebol, papasilip ko po sa inyo ang aking munting tahanan. Siyempre po, ito po yung labas ng aking bahay. Eh, ang aking home sweet home. At siyempre, ang favorite place po ni Bornebol ay ang garden at ang swimming pool. Kaya po halina po kayo, samahan po ninyo ako para makita po ninyo ang munting pinaghirapan namin ni Amore.
Ang munting pangarap namin ni Amore na nagkaroon ng katuparan, biyaya ng Panginoon. Kaya po mga ka Bornebol, samahan po ninyo ako. Simulan po natin dito sa aming gate. Ayan, ito po yung aming gate. Ayan, meron po doong uh, right of way dahil ang totoo pong uh, isa pang gate nito ay andoon po sa may kabilang parte. Ayan, doon po. Da, kabilaan po ang right, right of way po ng uh, aming uh, lote. Ayan. Ito po yung aming entrance. Ito po yung pinaka main entrance ng uh, tahanan ng inyong lingkod. Meron po ditong damuhan na inaalagaan ng aking bilas. Ayan, salamat po sa mga nag-aalaga ng aking garden habang wala po ako. Ang aking bilas na Julio, yung masipag na nagtatabas po ng mga damong yan. At ang aking tatay, nanay, nag-aalaga ng mga halaman. At syempre ang kapatid ni Amore. Tingnan po ninyo yung mga bulaklak dito po sa gilid ng aking bakod. Ayan. Napapaligiran po yan ng mga magagandang bulaklak at puno. Ayan, tingnan po ninyo yung mga puno. Ayan. Ayan, luntian ang bahay ni Bornebol. Ito naman pong mga papayang ito ay tanim po ni tatay. Ayan, butit iginilid ni tatay. Yan po yung kabilin-bilinan ko sa gilid lang. Huwag maglalagay ng halaman sa gitna para hindi makasagabal sa mga nagmamaniobra ng sasakyan. Ayan, alas sais po ng umaga dito, sumisikat pa lang ang araw. Kaya napakaganda pong mag-video. At maganda din po yung ating uh, mga halaman, sariwang-sariwa dahil umulan po kagabi. At meron din pong mga nakasalit na kagaya po nito, pang tinola. Ayan, ang sili na punong-puno ng bunga. Sili at papaya. Meron din po akong uwi na prutas ng Italia. Ayan, ito yung prutas po ng Italia. Ayan, marami pong mamunga po yan. Maganda pong mamunga po yan. Yan po ang Nespoli. Napakaganda pong mamunga niyan. Yan, ito, ito naman pong manggang ito ay itinanim ko noong uh, uh, mga five years ago. Binili ko lang po itong puno ito ng one hundred pesos. Maliit lang po yan ngayon. Ang laki-laki na po. At namumulaklak na. Ito pong chikong ito, binili ko po ito noon na uh, matagal na, hindi pa nagagawa yung bahay na ito. Napakaganda po ngayon ng chiko. Tingnan po ninyo. At meron pong mga halaman sa gilid. Ayan. Ito, mag-start na po tayo.
Meron po tayong basketball court po dyan. Ayan, meron po tayong basketball court. At ito na po yung mga halaman. Ito po yung kauna-unahang halaman. Ito po ang kauna-unahang halaman itinanim ko dito bago itinayo ang swimming pool. Favorite po ito ng aking dalawang anak. Napakaganda po ng halamang ito sa personal pag nakita po ninyo. Pangkaraniwang halaman lang po pero nakakatuwa po dahil ito po yung kauna-unahang itinanim ko. Subalit lalo pong gumanda ngayon. Yan, dahil naaalagaan po ng aking bilas na Julio. Yan, ito naman pong mga halamang ito ay inalagaan at itinanim po ni Nanay at saka po ni Ate Michelle, mga uh, kapatid ni Amore. Pero yung iba po dito, mga iniwan kong halaman, ano, halaman ko pa nung araw. Kagaya po ng dalawang punong malalaki yan. Ako po ang per- personal na bumili at nagtanim niyan. Kaya po, hindi ko pinapatanggal kahit nakadikit po sa bahay. Ang bawat halaman po dito ay natatandaan ko kung sino ang nagtanim, sino ang nagbigay, sino ang nag-alaga. Kagaya po ng halamang ito, binili ko po ito kay Pasyan dose sa ating pong kasamahan sa Bornebol Team. Ito naman pong halamang ito ay regalo sa akin ng aking ninong, si Ninong Ake. Ayan, si Ninong Ake po ay ninong namin tatlong magkakapatid. Ang bawat halaman po dyan ay mga regalo. Regalo po sa akin ng mga kaibigan ko, mga kapitbahay, dahil alam po nilang mahilig ako sa halaman. Meron po ditong magandang magandang halaman. Alam po ninyo itong halaman na ito. Ayan, napakaganda po nito. Kaya po particular ko pong inilagay sa isang base at magandang paso. Ito po ay halaman ng nasira kong biyanan. Kinuha ko po ito sa bahay nila dahil para mas maalaga, maalagaan ko po ng husto. At kapag ka po nagpurgod na po kami ni Amore, lalagay ko po ito sa pinakagitna ng aming garden. Dahil yan po yung alaala ng aking nasirang biyanan na si Lola Meme. Ayan. Ayan po yung mga halaman ko. Ito pong mga halamang ito ay tandang-tanda ko kung sino mga nagbigay. Ito po ay kinuha ko sa bahay ni Atilita. Yan. At mga, may, may mga kasamang palmera po yan. Yan, yung mga palmerang ito ang kasama po niyan. Sa bahay po ni Atilita ko yung kinuha. Atilita, ayan, salamat po kay Atilita. At ito pong napakagandang halaman ito. Ito po, napakaganda na ito. Makikita po ninyo ito parang gabi-gabihan na ito. Galing po yan kay May Manoking. Binigay po yan ni May Manoking dahil nakita po ni May Manoking na yung pagnanasa ko, <laughs> interesadong interesado ako nung nakita ko po ito sa bahay nila. Halatang halata po ni Manoking na yung, yung titig ko po ay hinihingi ko yung halaman. <laughs> Kaya po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga nakakahalata na mahilig ako sa halaman. Kaya po sa mga gusto magregalo ng halaman sa akin, Bekenemen, ayan, para po mayroon kayong alaala dito sa garden ni Bornebol. Ayan. Ayan po lahat yung mga halaman na naiipon ko. Bigay ng mga kaibigan at mga mahalagang tao sa akin. Kaya po, kung gusto po ninyong maging bahagi ng garden ni Bornebol, alam na po ninyo ang ibibigay ninyo sa akin. Kahit na po munting halaman lang, kahit anong klaseng halaman lang, alam po ninyo, gusto ko pong maging uh, remembrance yun.
Ayan. Gusto ko pong habang inaalagaan ko po yun, naaalala ko kung sino mga nagbigay. Ayan. Ayan. Ito po yung kauna-unahang naitayo dito sa aming bakuran. Ang swimming pool na ito. Ayan. Ito po yung mini fish pond. Wala pa pong isda. Ang aming mini fish pond. Ayan, ang aming mini fish pond. Ayan. Dito po nanggagaling ang water supply. Ayan. Meron po kaming generator din eh. Ayan, dyan po nanggagaling ang water supply. At ito po yung mga halaman para po maproteksyonan pagka meron na po kaming nakagayak na isda dyan. Meron na palang isda dito. Ayan, oh. Meron na palang isang isda dito. Ayan. Ayan. Ayan po yung swimming pool. Wala pong tubig ngayon yung swimming pool. At uh, marami pong mga nakalaglag na dahon. At siyempre po, siguro po, natatanaw po ninyo si Bro. Ayan, ang ating uh, ang may likha ng lahat kung bakit po patuloy tayong binibiyayaan. Ayan, kaya patuloy tayong uh, pinagkakalooban ng biyaya ng may kapal. Ayan po. Ayan po siya. Siya po yung uh, nangunguna sa ating mga project. Ayan. Meron po akong terrace dyan. Ayan. Ayan. At ang bawat terrace po dyan ay meron pong mga ceiling fan. Ayan, para presko po ang ating uh, view. Para presko ang ating mga terrace. Bawat, bawat terrace po dyan ay meron pong mga sala at ceiling fan. Ayan, pasensya na po kayo, hindi po nakaayos dahil wala kami ni Amore dito. Ayan, bawat, bawat terrace po dito, napunta po dito yung mga kabornebol natin iba, sila Serdi, sila Nay Agnes, sila Boss Aro, sila Inday Lakbay. Bawat, ano po natin, bawat gilid po ng bahay ko ay meron pong terrace. Meron po akong maliit na gym po doon. Meron po akong maliit na gym. Ayan po yung uh, swimming pool ni Bornebol. Ito po ang kwarto namin ni Amore. Ayan, dito po yung kwarto namin. Pagbaba po ninyo sa kwarto namin ay may swimming pool na maliit. Ayan. Sa swimming pool po namin, sa gilid, meron po mga terrace kagaya po nito. At meron po ako ditong maliit na gym equipment pero hindi po nakaayos. Hindi po nakaayos ang ating gym. Ayan po. Kalat-kalat pa yung ating gym. Hindi po naaayos. Ayan. Meron po mga ceiling fan ang bawat terrace natin.
Yan, baba po ulit tayo. Yan, pagbaba po niyan, dito na po ulit sa terrace namin ha. Pagpasok naman po sa entrance ng bahay. Ayan. Lahat po ng terrace, pinalagyan ko po ng mga ceiling fan para po hindi mainit kapag po meron tayong mga banding. Ito pong hall na ito ang kauna-unahan ko pong ipinatayo kasabay ng swimming pool. At ito po yung pangalan ng ating uh, uh, munting isla. Ito po ang Niñalex Piccola Isola. Yung pong Niñalex, yan po yung pangalan ng dalawang anak ko, ng dalawang dalagang Bornebol. Yan, si Niña at si Alex. Yan. Ang lahat po ng mga mga nakakatuwang uh, investment na namin ay Amore ay dahil po yan sa aming mga anak, para po sa kanilang, sa kanilang dalawa yan. Kaya po kami patuloy na, na nai-inspired. Ayan po yung Niñalex Piccola Isola. At siyempre po, ito po yung pangalan namin ni Amore. Ayan. Renan. Ayan po ang pinagsamang pangalan namin ni Amore. Ayan. Sana po ay na-relax kayo sa hardin ni Bornebol. Ayan. Ito naman po yung pinaka-entrance ng aming bahay. Ayan, ito po yung entrance ng bahay. At siyempre po, mahilig po ako doon sa mga nakakatuwang koleksyon. Meron po ako dito. Uh, binili ko po ito sa Italy nung panahon po ng uh, pelikula ng Titanic. Pero original po ito, ah. Hindi po ito yung uh, ginaya lang. Dahil tignan po ninyo, eighteen forty-two po yan. At tignan po ninyo kung gaano kalakas yan. Ayan, ganyan yan. Kapag may bisita po, para malaman namin may bisita, sa loob kami. Pag kinalembang po ninyo yan, alam, alam ko na na may tao. Ayan. Ito po yung loob ng aming bahay. Ayan. Ay, patay, patay, patay ilaw. Ayan. Ayan, magulo yung bahay namin kasi wala si Amore. Ayan. Ito po ang aming munting tahanan. Ayan. Medyo magulo po kasi wala si Amore, walang mag-aayos. Mag-isa po ako ngayon dito. Ayan.
Ito po yung papanik ng aming second floor. Ayan. Siyempre po, pagpanik nyo sa aming second floor, meron pa kaming ditong kwadrong hindi na ikakabit. Ito pong kwadrong ito ay nung mag-boyfriend pa po kami ni Amore. Mag-boyfriend, girlfriend pa lang kami. Yan, hindi pa po na ikakabit kasi nga po, hindi pa naaasikaso. Ayan. At hanggang sa, ito na po yung araw ng aming kasal ni Amore. Ayan. Sa pagpasok po ng kwarto ng mga bata, meron po tayong maliit na altar. Yan po yung kwarto ng dalawang anak ko. At ito po yung pababa ng hagdan. Meron po tayong isang cute ang chandelier dyan. Ayan. Ako po yung nag-design ng bahay na ito. Personal ko pong i-design yung aming tahanan ni Amore. Ayan. Sa ngayon po, hindi ko po muna kayo i-house tour ng todong bonggang bongga. Dito na lang po muna. Ayan, dahil hindi po nakaayos dahil mag-isa po ako, wala si Amore. At ito yung aking maswerteng kwadro. Ayan, ayan. At ang aking wall clock. Yahoo! Meron po tayo dyang mini bar. Ayan. At siyempre po, ito po yung aming kusina. Ayan, ito yung aming kusina. Ayan, mga nakatakip pa po. Pasensya na po at ala po, ala po si Amore, hindi na aayos ang mabuti. Ito po ang aming C R. Ayan. Ito po ang aming C R. Meron po tayo dyang paliguan. Ayan, yan po yung aming paliguan. At siyempre, meron tayong bide at bowl dyan. Ayan, meron po tayo. Yan po yung ating ano. At meron din po C R sa itaas, hindi ko lang naipakita. Nakalimutan ko. Pasensya na, Amore. Ayan mga kabornebol ko. Pasensya na po kayo. Hanggang dito na lang po muna ang ating house tour dahil wala pong ayos yung aming bahay. Ito nyo, may mga maleta pa po sa baba. Ayan. Nakalimutan ko pang buhay ilaw. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga bago po sa aking channel, huwag po ninyong kalilimutan mag-like at mag-subscribe. At syempre po, pakipindot po ninyo ang notification bell dito sa ibaba. Huwag po ninyong kalilimutan i-subscribe at lahat ng mga Bornebol team at lahat ng mga squad ko na patuloy na nagbibigay ng blessings kay Bornebol. Sila po ang mga dahilan kung bakit patuloy tayong nakakatulong sa ating kapwa.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mga kabornebol ko, bahagi po kayo ng aming mga pangarap ni Amore. Maraming maraming salamat po sa friendship ng Bornebol Team na palagi kong sinasabi, ano man ang mangyari sa ating mga Y T channel, mananatiling magkakaibigan ang Bornebol Team. Kaya po, nagpapasalamat po kami sa inyo sa friendship at sa palaging pagsusuporta at pagmamahal ninyo kay Bornebol. Bye-bye po. God bless.